Sa aming pagsasaliksik, nalaman naming hindi lang pala si Emil ang naging biktima ng panggagahasa sa Middle East. May iba pang mga kalalakihang OFW na humihingi rin ng saklolo ngayon sa gobyerno. Humihingi ng katarungan. Driver sa Saudi Arabia si Brian, di niya tunay na pangalan. At tulad ni Emil, meron din siyang ikinuwentong lihim sa amin. Inabuso raw siya ng kanyang amo.
Tinawag niya na ako papunta sa kanyang kwarto. Sinabihan niya ako na hubarin ko yung aking damit hanggang sa matira na lang po yung aking brief at masahihin ang kanyang katawan sa loob ng kanyang kwarto.
Bukod sa pangmumolestya, balak pa raw ng kanyang among gahasain siya.
Gusto niya nga po akong tira dahil nasabi ko sa sarili ko sa kanya na matakot ka sa Diyos sa salitang Arabic na alam alam. Kaya hindi niya po siguro nagawa.
Kung pinili ni Emil na itago ang panggagahasang nangyari sa kanya, si Brian naglakas loob na magsumbong sa embahada ng Saudi. Pansamantalang kinulong ang kanyang employer, pero agad rin itong naareglo. Pinalaya ang amo ni Brian kapalit ng tiket niya pauwi ng Pilipinas. Pero kung may pag-asang makauwi ang mga tulad ni Brian, kabaliktaran naman ang nangyari kay Reynaldo Cortez. Isang welder at mekaniko si Ray sa Jeddah, may asawa at 6 na anak sa Pilipinas. Noong una, maganda ang buhay niya sa Saudi. Pero biglang bumaliktad ang kanyang kapalaran. Napaaway si Ray sa driver ng sinasakyan niyang taxi. Ang nagmamanehong Pakistani kasi, sinubukan siyang halayin. At sa pakikipagbuno ni Ray sa driver, napatay niya ito.
Binigyan namin siya ng abogado doon sa trial court. Umakyat kami all the way to the Supreme Judicial Council. Ito yung Supreme Court ng Saudi Arabia. Pero unfortunately, yun na nga, nasustain pa rin yung conviction at saka yung death sentence sa kanya.
Halos 5 taon sa bilangguan si Ray. Pero isang malungkot na balita ang natanggap ng kanyang mga kamag-anak. Pinugutan na raw ng ulo ang kanilang haligi ng tahanan.
Balita ka ng mga kasamahan ko, sabi niya si Connie, pinugutan daw si kaninang umaga. Gusto nang mangyari ng mga anak ko, iuwi yung tatay nila rito. Baka raw baka lang kung saan na lang nilibing, hindi nila makita kahit yung bangkay man lang.
Pero kahit ang mga huling hiling ng mga kamag-anak, tila suntok sa buwan. Pagkatapos daw kasi ng mismong pagpugot, nilibing agad ang katawan nito sa isang di pa natutukoy na puntod. Hanggang ngayon, hindi pa rin naibabalik ang labi ni Ray sa Pilipinas. Sa pang-aabuso na kanilang naranasan, ano kaya ang naghihintay sa kanilang kapalaran? At sa mga kababayan naman nating lumaban, pero sinawimpalad, paano na ang kanilang pamilya? Pagkatapos ang 3 taon, binalikan namin ang mga kamag-anak ni Ray sa Guagua, Pampanga. Ang mga anak ni Ray nauwi sa maagang pagtatrabaho. Tagapag-alaga na lang sila ng isang manukan. At tulad ng kanilang mga alaga, ang sitwasyon daw nila ngayon, isang kahig, isang tuka. Nakatanggap naman ang magkakapatid ng scholarship mula sa OWWA, subalit natigil din daw ito matapos ang isang taon.
But yung bunso kong kapatid, sabi na ng nanay ko, tinanggal na rin. Balik-balik na lang po nun. Wala siyang makuha. Kaya tinigilan na lang po ng nanay ko yung balik-balik po sa OWWA.
Ayon naman sa Overseas Workers Welfare Administration o OWWA, posibleng maibalik ang scholarship ng magkakapatid dahil epektibo pa din daw ito kahit patay na ang magulang na OFW.
We will be very happy to listen to them at kung pwede pa silang tulungan pa, bakit naman hindi? Tutulungan sila ng OWWA.
Sa magandang balitang ito ng OWWA, magkakaroon ng bagong pag-asa ang mga anak ni Ray. Tulad ng bunsong si Ace na nasa sinapupunan pa lamang nang umalis ang ama.
Gusto ko po makapagtapos ng pag-aaral para po magaya ko yung tatay ko.
At kung nabubuhay pa din ang ama, simple lang ang nais ng kanyang bunso.
Gusto ko na kita makita. <laughs> Kahit mayakap lang kita.
Ang mga nangyari kina Emil, Brian at Ray patunay na walang sapat na proteksyon ng ating mga kababayan na nakakaranas ng sexual abuse sa Middle East.
And welfare officers.
So saan po sila pwedeng tumakbo if kasi wala ngang shelter for them. So what do you advise them to do?
Yes, that's why ang payo ko nga, pumunta nga sila sa embassy o sa ating labor attaché at papayuhan sila doon kung ano ang next step na gagawin nila.
Mm. Mm.
Kung talagang hindi ma-reconcile yung kanilang differences, gagawa ngayon ng paraan yung ating labor attaché na makuha na yung exit visa para mapauwi na yung worker.
Mm. Ma-reconcile, oo.
Hanggat walang malinaw na batas na nagpoprotekta sa mga kalalakihang nagagahasa at namomolestya tulad nila, hindi nakapagtatakang mauulit muli ang panghahalay sa ating mga lalaking OFW. Kung meron po kayong nais ikwento, maaari po kayong sumulat sa amin, OFW Diaries, GMA Network Center, EDSA Corner Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Pwede rin po kayong mag-email, ofwdiaries@gmanetwork.com. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Kara David. At ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas.